<laughs> Pang, pang trabaho.
Yung, yung, yung motor niya, bayad na?
Nagka-problema ka din daw box kahapon?
Bakla! Bakla! Uy!
Hmm.
Yung bakla na to, ay tumingin eh.
Walang paluto si Kat eh, no?
Hanapin nyo na kasi yung gin bilog.
Wait lang, makapag ka na ba?
First time ko mag-ano eh.
Bakla.
Don!
Magtanong kasi kayo.
Ano po yan?
Gin bilog daw. <laughs> Yes.
Gin bilog. Yung sa...
Tapos yung ano, ano eh?
Dito pa yung mga gin, oh.
Ano kasi yung mga alak, ba't kayo dito?
Dito daw, mga bakla.
Ito pa, oh.
Ayun pala eh, nasa tabi nyo na eh.
Tapos yung ano po, yung pomelo daw.
Pomelo po yung pink na tang.
Tang na pomelo. Ilan ba eh?
Ay, eighty-four, oh my God.
Ano po yun?
Oh my God, eighty-four. Bakla.
Lucky seven na, ano, ito ba?
Buka naman ako.
Ah, wala po dito condo.
Dito po kami sa seven eleven ngayon. Bibili po kami ng
Bilisan po kami niya.
Tapos, chichirya talang tayo box.
gin bilog.
Gin Circle.
Ano chichirya natin? Kiwi, masarap.
Wait lang, may hinahanap pa kami yung pomelo, pomelo na tang.
Ito pala pomelo, hoy.
Ma'am, ilang pomelo po?
Isa, ay, hindi.
Dalawa mo lang. Dalawa.
Dalawa po.
Magkano ba isa nun?
Magkano po isa?
twenty-four.
twenty-four lang pala.
Dalawa.
twenty-four?
Dali mo na mag-decide ka na.
Ah nga, one fifty lang.
Pulutan natin yung box, ano?
one fifty lang pera ko dito, tanga kayo.
O di, bala kayo.
Kaya mo yan.
Ano ba?
<laughs> Abunuhan niyo iba, bahala kayo.
May bano ako na lang.
O sige, isa na lang.
Baka
Pwede yan.
Dalawa daw puntang <laughs> walang kwenta, no?
may tutulong. Yung isa wala may tutulong. <laughs> Walang kwenta yung isa eh.
Kaya nga, nagtatrabaho, walang sahod.
<laughs>
<laughs>
Trabaho, walang kwenta. <laughs>
Uy, kakasimula ko pa
Kailangan
Ano?
lang.
twenty-eight lang.
Ang sahod ko nga sa
Kumano?
yung yellow pa, yellow pa, tanga.
dose pa eh.
Ano ba?
Ayun o guys, oh, ayun o.
Sa dose pa ako sa sahod.
Ay, dito, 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 dito.
fifty-eight day. O, magkano pa siya?
Picture tayo. Ayun yung salamin, oh.
Pagod.
Magkano dalawang pera ba? one fifty-eight daw.
one fifty.
<laughs>
O, yung yellow pa.
Mayaman pa to. Ako na bibili yelo.
Yellow pa.
Tatagdag, bibili pa ako ng ano.
Ito.
one fifty.
one fifty.
dose pa kasi sahod ko.
Ito pa, wala pong maambag yan ngayon.
Kasi birthday ko.
<laughs>
Ma-birthday na yun sa akin. May ano
Dapat
Hindi, ano daw po
ako, may
punta tayo sa birthday niya, no?
guys. Birthday daw po kasi niya sa ano, five.
inuman lang naman, inuman lang din yung box.
Ay, gago.
Kami, pupunta kami.
Kaya yung cellphone yan kay, kay Glenn.
Sa akin pa rin.
Ikaw na.
Binili ko.
Ah, bumili kayo ulit. Magkano bili mo?
Ano, four.
Thank you po.
four thousand lang. Okay, guys, bye-bye na guys.
Ako bumili ulit ako Samsung. Ito yung ginagamit ko.
Oo nga, maganda. Pang-picture natin naman na. Labas na kami guys. Labas na kami.
Ano ba bang bibili natin?
So, ayan po yung tsura ng labas po nila sa palengke. Bili kami ng yelo. Saan ba yung bilihan ng yelo?
Mga ano, sampung piso lang.
Hardware.
Saan? Sa hardware?
Ayun nga yan po.
Tara sa hardware. Ano tayo sa hardware? Bili tayo yelo. <laughs>
Pagod, ikot-ikot tayo, te.
Te, ba't yan ka, te? Te.
Tayo dito yung ano yan. Yellow? May yellow kayo?
Yelo? Ay, may yelo pala dito. Sa bilihan ng isda.
Sino nagbabawas sa tindahan niyo doon?
Guys, may yelo po dito sa ano, tindahan ng mga manok.
Nayaman na ako.
Yun, guys.
Uy, walang yelo dyan.
Meron yan.
Sa hardware meron.
Bigay sa inyo ng yelo malansa.
Tindahan nila Moises.
Sige.
Oo.
Gago eh, tindahan nila ng Moises yun.
<laughs> Ay, gago.
Tara na, gago.
Pinsan niya ni Moises, boy. <laughs> Kinuha pa lang.
<laughs>
Ah, tindahan niyo ba yan? Sino may-ari niyan?
Oo.
Sino may-ari niyan?
Hey, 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 hey.
Pawag na, boys.
Sino may-ari niyan?
Hey ka muna, guys. Hey. Hey, hey.
Sino may-ari niyan?
Moises.
Ba't ang lapit mo naman mag-camera? Mamaya makita yung mga printers ko dyan eh.
<laughs> Yung mga wrinkles. Naka-open ba yung ano?
Dapat kasi nag-iPhone.
Ang ganda ng best friend ko, guys. Oh. Mukhang mongoloid. <laughs> Wala laging naaambag sa inuman. <laughs> Pero, pero, pero ubos yung pulutan lagi.
Yes, kasi it's my birthday. Ay, grabe na.
<laughs> Guys, andito kami sa pinsan ng jowa ni Kat.
Kaya mo kukunin ni Kat na yelo, malansa.
Bibili kami ng yelo, guys. Ayun si Kat, oh.
Hingi na lang din siya ng pang ano, pampulutan, no.
Oo nga. Sana makahingi siya, guys, ng pampulutan namin. Ayun yung pampulutan. Oh, diba?
Kailan ka pala uwi, Ben?
Ano, depende.
Wala tayo kasi binibigyan niya ako dyan. Diyan ako binibigyan lagi ko lang.
Uy, kukunin niyo na ngayon!
Wala tayong gasol.
Pulutan, guys.
Hintay ko pa nga si Moises eh.
Pulutanin na lang natin ng ano,
Masarap pagluto pulutin natin yung ano, yung paa na hilaw.
yung hilaw. <laughs>
Masarap pagluto yung jowa mo, Ben?
Guys, dito po kami ngayon sa kaibigan ko. Yung silang dalawa. <clears throat> Bakla, ano pa ibibili natin? Ayan yung dalawa.
Be, tapos na tapos kami, parang liluwa ng sawa.
Blurred masyado, oh.
Yan, may masyado malinaw.
Wait lang, lapit natin para makita. Ito po yung pulutan namin.
Kita natin yung luto pa.
Bibili po kami ng pulutan.
Ba't kasi ang ina na ng boy? Raulo, baka
Ay, may piling niya.
Pulutan. May cellphone ko pala, wa.
At yan o ng blurred. Yun guys, pauwi na kami.
Ay, gago niyo.
Pauwi na kami sa boarding house nila Kat. Nila Akla. Ayan guys, yung tsura ng daanan nila dito.
Ay, ang piling ko lang. Patay.
Ito lang guys. Tapos papasok kami sa loob.
Dito ba?
Yan.
Okay?
Open natin yung ilaw. Open natin yung ilaw kasi medyo basa. Medyo madilim dito. Uy, ay, ay. Sa'yo ata.
Dalawang libo lang pala dito.
Yan guys, pasok na kami guys.
Ah, maliwalas pala sa loob. Alam mo yung pangit sa labas nila, boom!
Yan po yung kwarto nila kat.
Tagay. Ang ganda naman pala dito eh.
Ay nila, ah.
No?
Hmm.
Pag si Bugs pagsikat talaga yung sa bahay na malinis, no?
Tapos may aircon sila. Hmm, sabi ko nga sa'yo.
Maliwalas eh. Alam mo, nakita tayo.
Yelo natin ah.
May patugtog naman tayo, guys.
Ay, dapat pala nakain ako ng speaker doon.
<clears throat>
Mamaya na, pahinga ka muna. Maliwalas box. Ilang buwan na kayo nakatira dito?
Ano na? Ang ba't tagal na, one year na rin kami dito.
Pang ina naman talaga, oh. Lahat na nabibig ko.
Ito guys, meron kaming ano, rambutan.
May aircon din kayo ba?
Hmm?
Ayan, galing yan sa Laguna, doon sa Tita ni Kat.
May aircon din kayo? Ginagamit niyo din yan?
Oo.
Inuwi nila.
Sige, buksan mo.
Sa amin naman talaga to.
Yan.
Hindi kumangat ka lang naman.
Dalawang pomelo.
<laughs> Sige. Sarah G.
Guys, is, guys, is mga tea.
At nilagyan mo yung jacuzzi niya.
Sabi niyo pag nagkanak daw ako,
Oh, kaya nyo yon.
Paano?
Hindi nyo kaya yon.
oo, kaya ko yan. Kaso dalawang tao.
Hindi nyo kaya yan.
Magtutulog. Ah, dadali lang yan. Ayoko na magtimpla na tatamad ako.
Hindi nyo yan kaya, guys. Ako na nakakagawa niyan.
Nga, pasabugin mo yung bote na yan.
Oh.
<laughs> Dapat mag-live tayo sa Facebook.
Oh. Hindi mo kaya yan.
Live ka nga ba? Hindi.
Uy, ayusin mo yung video mo. Ayoko na malikot. Oh. Binabayaran kita ng maayos eh. Ay, puta.
O, tingnan mo. Sabla yung nagtit...
<laughs>
Sabla yung bartender natin.
Oh.
Lakas ah. Alatin mo yung beb, basta ano yun. Para sumabog tayo dito. Tumasik sa mukha natin. <laughs> Ganun dapat malakas.
Hmm.
Kapa. Wala na.
Oh, wala na.
Paubos na na.
Wait lang, wala na.
Sa last na yan, beb.
Wala na. <laughs> Eh, wala na.
Hey. Ubos mo na. Hanggang yelo.
Last na kasi yun yung